Alam mo ba?
Kapag tayo ay nanonood ng mga mystery, thriller o horror films, tayo ay kinikilabutan o nakakaranas ng takot, tipong goosebumps o makatindig balahibong moments. Pero bakit nga ba tayo nagkakaroon ng ganitong reaksyon? Ayon sa Harvard Health, ang goosebumps o ang pagtindig ng balahibo kapag tayo'y nilalamig, natatakot o nasasabik ay tinatawag sa medical term na piloerection. Ito ay reaksyon ng maliit na mga muscles sa ilalim ng ating balat na kumikilos kapag nagkakaroon tayo ng deep emotion at high body temperature. Kapag na-trigger ito, tumitindig ang balahibo at ayan na, goosebumps. Ang nakakatuwa dito, evolutionary trait ito na nagmula pa sa mga hayop. Sa mga hayop tulad ng pusa, nagiging mas makapal o tumatayo ang balahibo nila para magmukhang mas malaki at mas nakakatakot sa harap ng predator. Sa tao naman, bagamat wala nang masyadong balahibo ang katawan, nananatili ang reaksyon nito bilang proteksyon sa lamig at emotional stimuli. Ayon naman sa pananaliksik ng Cleveland Clinic, kapag nakaranas tayo ng intense emotion, gaya na lamang ng takot, kilig, o kahit yung mga nostalgic moments, nagigising ang ating sympathetic nervous system. Maliban sa wisdom tooth, isa rin ito sa mga namana natin sa ebolusyon ng ating mga ninuno. Ito yung bahagi ng ating katawan na kumokontrol sa fight or flight response kaya nagre-react ang ating balat. Pero paglilinaw ng mga eksperto, ang goosebumps ay wala namang masamang dulot. Normal ito at senyales na gumagana ang ating autonomic nervous system. Pero hindi rin dapat baliwalain kung ang goosebumps ay nangyayari ng madalas na walang rason. May mga medical conditions na maaaring kaugnay nito. Kaya kung may kasabay na pamamanhid, pananakit o iba pang sintomas, mas mabuting magpakonsulta sa doktor. Sa dulo, ang goosebumps ay hindi lang kilabot factor. Ito man ay komplikadong intindihin pero kahanga-hangang reaksyon ng ating katawan sa lamig, takot o emosyon. Ngayon, alam mo na!